Ayan, magandang tanghali sa lahat guys. Punta tayo rito para tingnan natin tong beans, tong green beans. Ito na siya oh, may kanal na. At andyan na sa taas. Ayan oh. Yan, abot na siya sa taas oh. Ayan oh. At may kanal na. Isang kanal pa yan. Side dressingan na din pag namulaklak na. Ano yan, tatakpan ulit ng lupa. Ayan guys oh, pansinin nyo. Naubos ng ibon ang mga kanyang dahon. Kumbaga palabas na yung kanyang mga sanga na lalabasan ng bulaklak. Naubos ng mga ano, ibon. Pagtitripan nila yung dahon. Ayan oh. Butas-butas. Ayan guys, may kanal na to lahat. Ayan oh. Kasi pa, palabas na yung kanyang sanga na may kasabay na bulaklak kinakain. Ito tayo, puntahan natin dito saglit, tignan natin, update natin. Kasi lakas ng ulan nung isang araw, ayan oh. Basa pa rin. Kaya nga yung sa kamatis, hindi ko pa maararo dahil basa pa rin yun. O, nalagyan na ng akyatan oh. Ayan, may mga akyatan na yan. Palabas na yung kanyang talbos, ayan oh. Ayan. Aakyat yan pataas. Ayan oh, basang basa. Ayan yung catch basin ng tubig oh, dito pababa. Ito guys, ube. Dito, dito ang babaan ng tubig lahat yan. Kung pansin nyo guys, mayroon siyang fungus. Ayan oh, mga ganyan oh, ayan oh. Yung sa dahon niyan, pansin nyo. Dilaw saka ano, nabubulok. Yan, san, yan ang ano ng fungus. Yung patola, ay yung patola, oo nga, yung patola, binhi raw yan. Tatry daw yan pang next year na tanim. Tsaka ito, upo na ito. Ganito itsura, ganito kulay oh. Yan oh, green. Hindi yung light green lang, yung iba light green na walang batik-batik yan, may batik-batik na puti. At dito naman wala pa siyang kanal pero meron na siyang ano, ayan, akyatan. Kasi ayan na yung talbos, palabas na rin. Ito raw gagawin binhi.
Yan, lahat yan meron na guys. Tayo rito, kuha tayo ng papaya para matutulog tayo mamayang pagkagising, mamayang alas kwatro, alas singko. Yan, nagluluto ng tinola. Pero tignan natin tong ano, saging. Hindi pa siya pwede, tutumba na, kaya lang hindi pa siya pwede. Ayan o. Ayan o, hindi pa yan pwede. Yan naman, sayote. Talbos lang mostly ang kinukuha dyan. Bunga, hindi pinakikialaman. Ayan o guys, ang bilis o. Ayan o. Meron yung banda rito, andyan o, may mga talbos nang umakyat. Yung iba wala pa. Ayan guys, mga mangga yan nandyan sa gilid. Ano yan, yung apple mango. Yung purple ba? Kuha lang tayo ng papaya. Pang tinola. Kasya na tayo isa. Ito, kunin na natin to guys. Ayun, isa lang. Kasi one fourth kilo lang naman yung manok na hahaluan eh. Pang, kumbaga pang sabaw lang guys. At magbabaon tayo mamaya ng sabaw lang. Sabaw na kahit walang karne. Yung sabaw niya lang okay na. Ay, hahalo natin dito guys, pakpak. Kasi yung favorite ko, mas malasa na sabawan. Pakpak sa legs. Ito naman yung kamote natin. Ayan oh. Ang ganda ng talbos. Sahog lang ang kulang. Ayan guys, oh, pansinin nyo, ayan oh, makulimlim na. Pero bago tayo mag-lunch, after lunch mamaya matutulog ako launa. Thank you, thank you so much.